Yun, mga kamatik, magandang magandang umaga. Ngayon, mga kamatik, punta kami bakawan para manihi, mga kamatik. Baka makakuha tayo. Kasama ko yung aking bunsong anak, mga kamatik, ito. Ayan. Ayan, ayan, nagtatago. <laughs> Ayan, oh. Gusto niya daw ma-experience, mga kamatik. Kaya kasamahan natin, mga kamatik. Ay. Ayun. Dito, mga kamatik, sa bakawan, susubukan namin, mga kamatik, pupunta kami dito. Lulusong kami, mga kamatik. Nakaraan, mga kamatik, sinubukan ko lumusong. Okay naman, mga kamatik. Uy, ano ba to? Ay, akala ko ano eh. Yan, mga kamatik, oh. Malalim, malalim, malalim na malamig, mga kamatik. Yun na, kunin mo yun, oh. Yung puti na yun, meron yun. Yan, ano ba yan? Yan, puti. Oo, yan. Ano ba yan? Ay, wala pa laman. <laughs> Wala laman, mga kamatik. Hindi, dito kanina, mga kamatik, marami ako nakikita eh. Nakaraan. Ngayon, susubukan namin kumuha ngayon, mga kamatik. Pero dito, kung nandito pa yung pugita, mga kamatik. Yan. Mahirap manihi pagka ano, kailangan pala talaga mababaw. Katulad nakaraan, mababaw, mga kamatik. Wala. Kanina nandito yung, ano, wala na. Ha? Tingin-tingin ka dyan sa ano yan. Tingin-tingin ka. Yan, mga kamatik, sinusubukan namin. Mga ganito ka ano yung tubig. Kung meron kami makikita. Ayun.
Wala. Yan, mga matik, wala kami nakita. Nabasa lang. Pero